Yan, good morning, good morning mga kapalebron. Ah, tara, samahan nyo kami. Tayo ay mga, mga mangingilaw. Mangingilaw tayo ng hipon. Sana marami tayong huli mamaya. Yan mga kapalebron, alas tres na yata ng madaling araw. trenta y tres ng madaling araw mga kapalebron. Good morning, good morning mga kapalebron. Abangan nyo bukas, mamaya. Sana marami tayong huling hipon sa paglampa. Pangilaw mga kapalebron. Yan, good morning, good morning mga kapalebron. Oras natin alas singko na. Ayan, ito na ating, ating huli mga kapalebron. Yan, sa likod ko, ang laki ng buwan. Ayan mga kapalebron, good morning, good morning mga kapalebron. Ito, ating huli. Tari huli niyo ito ninyo ayo. Oh, yan oh. Ah, oh, ayan, huli niyo ito ninyo, ang dami. Pasabaw-sabaw. Naramang aking huli ay mga kapalebron oh. Meron din, may, may pangulam na tayo. Yan oh, hindi natin bibilin to mga kapalebron. Good morning, good morning mga kapalebron. Nag-umpisa tayo naghipon alas alas dos kwarenta na ata yun mga kapalebron. Yan. Maganda oh, mga balagbagin na hipon. Ayan, bakit eh. Yan ang mga kapalebron, ang ganda oh. May anit pa. <laughs> Ang ganda oh, mga kapalebron oh. Laki oh. Yan oh. Oh. Ganda, mga balagbagin mga kapalebron. Ayos na to, pampauga ng palapa. Yan, pampauga ng palapa tsaka pangalmusal. Yan mga kapalebron, ito mga sa atin. Yan oh. Tsamba-tsamba lang pag may time. Ayan oh, mga kapalebron. Ayan, thank you Lord sa blessing. Meron tayong pang-ulam ngayong umagahan. Ayan mga kapalebron. Good morning, good morning mga kapalebron. Ito po huli sa paghibasan mga kapalebron. Sa Pangilaw, dito sa Marinduque. Yan, good morning mga kapalebron. Ito na ang ating huli. Ito ang ating huli mga kapalebron. May pangulam na tayo. Yan, hipong hibasan, hipong Marinduque mga kapalebron. Meron din tayong anit, yan oh, isang piraso. Ayan, huli natin sa paglampa. Tawag po dito sa amin sa Marinduque eh, paglampa. Tawag po sa ibang lugar ay pa, pangilaw. Ayan, pangilaw ito po. Ganda, oh, laki oh. Yan mga kapalebron, good morning, good morning. Yan po ang ating asigang naman mga kapalebron. Yan, thank you Lord sa blessing na pang-ulam ngayong araw. Yan, amin po. Yan, good morning, good morning mga kapalebron. Ito na. Niluto nating hipon na huli natin sa pag Sa paglampa mga kapalbron, ah, dito sa Marinduque mga kapalbron, hipong hibasan. Ito na. Mga kapalbron, nakakulo na. Lagyan natin ng talong, okra, ah, talbos ng kamote. Yan mga kapalbron, luto na. Yan. Yan ang ating hipong Marinduque. Ano. Mga kapalbron. Good morning, good morning mga kapalbron. Ang ating maraming gulay para lalong mas masarap mga kapalbron. Tikman natin mga kapalbron ang ating luto, ang ating huli sa paghibasan. Mmm, sarap, manamis-namis. Ah, patayin natin mga kapalbron. Kasi ito. Alam natin ngayong umagahan mga kapalbron, hipong hibasan, hipong Marinduque. Mga kapalbron, hindi lang kalaki nyo iba. Ayan. Ayan.